Napakabilis ng panahon. Parang kahapon lang, nalalaman ko pa lang na buntis na si Emmy. Parang kahapon lang, pinaalam ko na na magiging tatay na ako. Parang kahapon lang, first check-up niya.
Natakot ako.
Natakot po kami kasi ang sabi po ay parang titingnan pa kung matutuloy yung pregnancy.
Parang kahapon lang, yung mga time na pinakaunang beses ko makitang buo si baby.
Niya, kamay niya, may kamay na, yung isang kamay din, tapos mga legs niya, hindi pa kita ang gender.
Parang kahapon lang yung gender reveal.
Three, four, five.
So yung mga kalingap, uh, it's already ten P M po in the evening. And ngayon po ay uh, naka-admit na si Emmy at kasalukuyan po siya nagle-labor. Kami dito po, naghihintay lang po sa kwarto. Pabalik-balik lang po dun sa operating room, sa labas. Hindi po kasi pwede kami pumasok, hindi po pwede pumasok yung asawa or kung sino man yung kasama. Talagang sa labas lang. So ang ginagawa natin dito is naghihintay lang talaga kung ano yung Um, hingin kung ano yung kailangan, yun po yung binibigay natin dun or bibili natin kung may ipabili or may pa kailangan sa loob, yun po yung binibigay natin. So ngayon guys, um, standby muna tayo dito. So guys, five thirty A M na po and um, almost eleven hours na si Emmy sa operating room. And tayo po ay naghihintay pa rin. Wala pa rin tulog. So sinamahan natin si Emmy through chat. Kachat po natin si Ma'am Emmy hanggang umaga. Para alam mo yun, damayan siya guys dun sa delivery room. So ayun, waiting na tayo guys. five thirty A M, pumutok na po yung kanyang panubigan. So ano po tayo guys, tawag dun? Um, waiting na po, waiting na po. And siguro mamaya, ilakarin natin yung mga papers and hope, hopefully and praying tayo guys na healthy, normal and healthy lumabas si baby. So ayun guys, excited ako makita si baby dito sa outside world. Ayan. Salamat po kay mama. Ayan po si mama. Mama po ni Emmy.
Hello.
Nagbili po ng pang-breakfast. Pang-bili ng pang-breakfast. Thank you po. Sinamahan po tayo buong gabi dito.
Na nga, dapat dito ka kumain.
Kape tayo guys. Kape po tayo mga kalingap. Yung galing pa daw sa thermos ma? Yung ano?
Init pa ba? O medyo maimbong na.
Mainit pa man po. Kain tayo guys. Meron tayo dito ang ano ito? Ah, suman. Kain tayo ng lugaw. Kainin ko na to ma. Si Emmy kaya, paano pagkain nun?
Eh, kung nagle-labor ng ano, ang
Sana mga eight, mag ano na. Ano?
hindi nga na-open. Doon ako nag, doon ako nag-worry sa di na open na open.
Sana mag ano. Sana mag-open na. Pati nga siya po eh, nag-worry siya.
Ning apurado nung mga nakaraang araw.
Mm.
Tapos ngayon, Parang si doktora yung nakaganyan dun sa ano, oh. May
So ayun mga kalingap, um, magna nine A M na po. Sobrang tagal na din na Emmy sa loob. So naghihintay pa rin po tayo ng progress po sa kanya. So sana po mamaya-maya ay lumabas na rin po si baby. So, ayun. So face mask tayo guys kasi nagkaubo, parang nagkaubo tayo. Nagkaubo tayo guys.
So ayun mga kalingap, ten A M po ay pinatawag ako ni Doc sa loob ng operating room. So sa mga oras po na yon ay fifteen hours na po si Emmy sa loob ng operating room. Naghihintay po na mag-progress yung pag-open ng kanyang cervix. Sa tagal po ng paghihintay ay hindi pa rin po nag-progress yung pag-open ng cervix ni Emmy. At dun nga po sa loob ng operating room, pumasok po tayo and pinag-usap po kami ni Emmy. Dun po nakita ko yung sitwasyon niya sa loob and talagang sobrang hirap po ng kanyang pinagdadaanan sa loob ng fifteen hours mag-isa. At sa amin pong pag-uusap ay pinagdesisyon po kami ni Doc kung gusto na daw po ba na i-cesarean si Emmy. And tinanong ko po si Emmy kung kaya niya pa yung sakit. So, hindi na po. Sobrang pagod, stress, puyat ang nararamdaman na ni Emmy. Kaya naman po, nagpasya kami na ipa-C S na si Emmy. So after po namin mag-decide, ay tinuloy na po ang operasyon. Hinintay ko matapos ang operasyon ni Emmy sa labas ng O R. At ito na siguro ang pinakamatagal na isang oras ng buhay ko. Halo-halo ang nararamdaman ko. May kaba, takot at excitement. Pero wala akong ibang magawa kundi ang magdasal at magtiwala na magiging okay ang lahat. Ang aking asawa at ang aking anak.
Kalayaan sa'yo nakita.
Medyo mahaba na yung ulo, pero mabalik din siya.
Ang cute ng baby. Ang cute ng baby. Ayan na po. Ma, yan na si baby, ma.
Walang ko lang akong drop light.
Ay, ang baby namin. Ay, baby ko. Ay, nag-iyak ang baby. Huwag na iyak ang baby. <laughs> Na po ang baby! Baby boy namin! Grabe! <laughs> Ay, nag-iiyak ang baby namin! Ano yan? <laughs> Diyan na po ang baby. Uy! Ang baby! Uy, nag-iiyak ang baby! Ba't ka nag-iiyak? Ay, ay, nag-iiyak!
Gutom na. Ano papadidi?
Gutom na. Mapadidi. Oh, mapadidi na. Mapadidi na ang mami. Mamaya ano? Pag maglabas ang mami. Mapadidi na ang mami. Nag-iyak po ang baby kasi gutom na po ata ang baby.
Gutom na din ang mama niya.
Gutom na din. Ano kaya si mama niya? Pwede na yung kumain? Ay, bu- grabe ang baby. Oh, pulang-pula ang baby namin.
Ay, narugado.
Gutom na po ang baby. Waiting lang po kay mami.
Narugado na nagka.
Si mami po ay tinatahi pa ang tiyan ni mami. Ayan po ang baby. Gutom na ang baby? Gutom na ang baby namin. Ano?
Hapon pa
Gusto na ang baby? Gusto ng mimi? Gusto ng mimi ng baby namin?
Kahapon pa gutom.
Mimi. Kahapon mo pa gusto kumain? Wow po ang baby namin.
Ay, nagkain naman bagang kami ng mga rice. Kaya lang natin
Huwag mo nang anuhin yung kamay mo sa mukha mo at baka maano yung skin mo.
Sampa ka, sir.
Ayan, sir. Lagyan natin.
Ano, sir? Tanggal mo yung tsinelas mo. Magoy, baka mapaano ka. Tayo ka. Tayo ka, sir.
Kaya mo, sir.
Tapos buwelo pag nakatayo. Sige po.
ay, <laughs> nakasub.
Kailangan mo lang, sir.
One, two, three.
Kailangan mo, sir, papunta sa iyo.
Tanggal ko lang muna ang unan.
Kunin ko lang po ang tray. Ay.
Po, sabay po nag-sleep ang mag-ina.
Mm.
<laughs> Sleeping po sila parehas. Uy, kamukha ng mami. Kamukha po.
Kahanga-hanga ang iyong pag-ibig, mananatili sa buhay ko tuwing na kapayapaan ay nagdama, kalayaan sa'yo nakita. Kahanga-hanga ang iyong pag-ibig, mananatili sa buhay ko tuwing na kapayapaan.